Kana man oh, kana oh, bugok nipot. System. Kana. Okay. Wala na. Nahuyop. Nahuyop na siya. Happy birthday, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Masaan niya lang naghuyop. Happy birthday, Nay.
Salamat!
Ama na ako dito. Wala. Yato na eh. Happy birthday, Nanay.
Eh, salamat kay tanan.
Wala. Palong na. Naparong. Naparong kanila. Wala Pablo. Naparong lang ka.
Kuratay mo na ako. May hindi sila mag-organ ka kurat.
Napawa na na ako.
Dito ba sa kugikan sa ilang tata ganina?
Ano ka do?
Ah, sa,
Ay, nangadje. Ah. Lagi. Pila na may edad na eh? 78? 78?
Oh. Di kayo.
Karto ba si nanay 79 na ba to? Nawala?
Si
Si nanay?
Murag, Murag.
Ay, ito siya nawala?
Kay kuan man siya kanang ang pagkamagwang niya sa kuha. Kibali.
Tungo lang.
Napamay ako'y magwang.
Ah, ah.
Dili man gid siya mo'y akong sundan. Napamay akong magwang. Unya, kibali man kami tagutlo ka tuig ay nagkita.
Kuya ma. Ah.
Na di sa ato pa.